For today's video, ano na naman kaya ang gagawin ng mga kamay na ito? Kaya tara, samahan niyo ko. So, ang kakailanganin natin is yung lemon square na cupcake, cream, cream cheese, KitKat na chocolate, tapos white and chocolate chips. So, syempre, kailangan natin yung hulman. Tapos, nilagyan ko siya yung paper na, basta ginagamit yan siya yung parang i-drain yung oil. Nakalimutan ko kasi kung anong tawag. So, next, kailangan natin yung chocolate. So, yung chocolate dapat buo yan. Kaya lang, dahil sa akala ko madami yun, ayan, pinagputol-putol ko na lang para magkasya. So, ang gagawin pala natin guys ngayon is yung non-baked na dessert siya. So, basta napanood ko lang yan siya somewhere sa online. So, syempre dahil sa Ingitera tayo, gagaya tayo. So, ayan, ang gagawin lang natin is isasalansan lang natin sa gilid yung ating chocolate bar. So, ayan yung itsura niya kapag nag-okay na. So, kapag okay na, so ang ating cupcake naman na ay ating dudurugin kasi siya yung magiging parang base ng ating gagawing non-baked dessert cake kineme. Basta ganarn. So, ipa-flatten lang natin yung ating dinurog na cupcake para medyo mag-stick siya doon as base ng ating cake. So, kapag okay na tayo sa base, set aside na natin and proceed na tayo sa magiging filling niya. So, ayan, ilalagay na natin yung ating cream cheese. So, syempre, ang gagawin lang natin dyan is dudurog-durugin lang natin yan siya hanggang maging okay-okay yung texture niya. Since parang okay na yung texture, ilalagay na natin yung ating cream. So, yung cream ko na sobrahan ng tigas kasi nilagay ko sa freezer. But anyway, cream pa rin naman yan. So, mix, mix, mix lang natin siya hanggang maging evenly na all together na sila. Char! So, since medyo okay na yung kanyang texture, maglalagay na ako ng condense. So, ngayon, yung condense na yan, depende po sa inyo kung gaano karami yung ilalagay nyo. Kung gusto nyo ng sobrang tamis, well, bahala kayo. Pero sa akin, tatansyahin ko lang kung hanggang saang sweetness lang yung gusto kong ma-achieve. So, titikman-tikman ko na lang naman yan siya.
Yummy!
Yummy! Yummy!
So ayan, since nakuha ko na yung gusto kong tamis, so balik na natin doon sa ating base. So yung ating ginawa kanina na mixture ay ilalagay na natin dito sa ating base ng ating non-bake cake. So yan yung magiging filling niya. So ilagay lang natin siya lahat. O diba halos maganda o upaw-upaw yun siya. Pero okay lang yan kasi kami lang din naman ang kakain yan. So after nyan, set aside na lang ulit natin, lagay natin sa freezer para tumigas-tigas siya. So ngayon magpapakulo lang tayong mainit na tubig kasi magtutunaw tayo ng ating chocolate chips kasi gagawin natin siyang toppings dun sa ibabaw mamaya. So ang gagawin na natin is, ayan, halu-haluin lang natin siya. So ayan, medyo naganda pas-pas pa tayo dyan kasi ang init. Bleh! So ayan, lalagyan din natin siya ng konting cream para i-ano pa yung kanyang lasa, para dumami-dami. So kapag natunaw na siya, ito na yung magiging itsura niya. So ayan, since okay na yung ating chocolate syrup, so ang gagawin lang natin is ibubuhos lang natin siya dun sa ibabaw. So ayan, kapag okay na, maglalagay lang tayo ng sprinkle ng white chocolate chip para naman yung ating ginawa ay may konting color-color, diba? So ayan. So pagkatapos niyan, palalamigin lang ulit natin siya sa freezer para tumigas-tigas. Gusto niyo yun? Tigas. Ay! And now, this is the finished product. So ayan, hindi pa siya nakatanggal dun sa kanyang lagayan yan ha. So aalisin pa lang natin yan siya para makita nyo yung itsura niya. So at ito na nga yung itsura niyan kapag inalis ko na siya dun sa lagayan. So ayan, medyo tsaka-tsaka lang gawa natin pero ayos lang yan. So kung natuwa naman kayo sa ating video, please do like, share, and subscribe. And thank you for watching!